Nasa Davao City ngayon ang grupo ni na Vince Dizon, DPWH, ano, kasama si Benjamin Magalong, Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City, para daw inspeksyonin yung mga flood control projects doon. At marami daw silang mga tinitingnan. Ano ha? Eh, bakit? <laughs> I mean, hindi ko kini-question kung bakit na, as in bakit, di ba? Tanong natin is, ba't nandun na kagad sila? Tapos na ba sila dito sa Luzon at sa Visayas?
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Isa na naman pong edisyon at episode ang ating pong pag-uusapan ngayon pong araw nito. May ugnayan pa rin po sa mga walang katapusan, ano ha, na cover up at paglilihis ng usapin ng flood control projects, ano ha, at pilit na inilalayo ang ating mga kababayan sa totoong issue, partikular sa totoong mga may kasalanan at kung sino-sino na po ang kanilang sinisilip para pagbintangan at doon po ituro, ano ha, ito pong mga nangyayari nito. Eh, nung kahapon ay Miyerkules, nung Martes, yan. Nung araw ho ng Martes ay dumating ho doon sa Davao City itong grupo, ano ha, nitong si Mayor Magalong. Oo. At may kaugnayan ito doon sa tinatawag na, asa na ba 'yon? Yan, sandali lang ho ah. Nahanap ko lang. Yan. Kasi dumating ho sila doon kasama ho yung team. Ano ha? Na ito nga, nagsasabi na i-inspeksyonin nila yung mga flood control projects doon sa bahagi po na yon ng Davao, ano ha, at may binanggit na lugar kung saan sila doon, ano ha. Yan. So dumating ho kamakalawa o kahapon, ano na, ng umaga sa Davao City, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, kasama nga po yung team ng DPWH na magsasagawa ng inspeksyon ha, para sa mga proyekto na po ng DPWH sa Davao. Ano ha? At nag-meeting sina DPWH Secretary Vince Dizon, Undersecretary Arthur Bisnar, at ICI Special Advisor former PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. Ano ha? Eh, Oh, ay dumiretso ho ang team sa shrine nung isang slope protection structure improvement ng critical intersection doon sa lugar. Oo, ayun po ang kanilang tiningnan. Ala naman ho pang sinasabi, ano, at hindi natin kung ano man po ang mga naging resulta niyan, ala tayong pakialam doon. Kung sa tingin nila may problema, ay hindi ganun talaga, ano ha. Pero kung dapat ilabas agad nila, ano ha. Huwag nilang bigyan ng negatibong impresyon o negative mindset ng mga tao. Ano ha? Huwag sila magpaasa, lalo na doon sa mga taong galit sa mga Duterte. Kasi malilihis ang usapin na naman eh. Ililihis at ililihis din niya yan eh. Di ba? Kaya dapat natin tingnan ito. Dapat natin pag-aralan maigi ang mga ginagawa natin. Una, tapos na ba kayo dito sa Luzon? Di ba? Ang dami pang problema din eh. Ni hindi pa nga kayo nakapagfa-file ng kaso doon sa mga taong dapat ninyong kasuhan eh. Ni hindi pa nga ninyo naihaharap sa publiko yung mga congressman na binabanggit dito sa usapin ng flood control project eh. Bakit hindi ninyo maiharap? Mga lintik kayo. Pinasusweldo kayo ng taong bayan. Pera namin ang ginagastos ninyo, mga lintik kamo. Di ba ga? Bakit hindi ninyo magawa yan? Sapagkat tatamaan ang inyong mga amo. Hindi ba ga? Ang gusto ng taong bayan ay mapanagot ang lahat ng mga may kasalanan. Kung sabit man dyan si Pulong Duterte o kung sino man mga Duterte, parusahan. Pero ang sinasabi natin, umpisahan muna din eh, tapusin muna itong mga lintik na mga congressman na ito. Hindi ba ga? Unahin yung mga binanggit ditong mga Discaya. Lalo higit sa lahat, itong si Zaldy Co at itong si Martin Romualdez. Nakakalimutan ko na kasi wala na sa istorya eh. Nawawala na sa picture si Martin Romualdez. Unti-unti nang binubura sa isip ng ating mga kababayan. At lahat, ha? Lahat ito ay ibinubunto na lamang nila ay kay Zaldy Co. Ay wala eh. Si Zaldy Co na lang ang nakikita kong pinakamagandang witness. At itong si Guteza. Itong dalawa na ito, pag ito'y pinagharap mo, palagay ko eh, malalaman natin who is who and what is what. Di ba ga? Malalaman natin yan.
Pero, siyempre, hindi po pwedeng hindi lumabas itong si Martin Romualdez. Oh. Hindi papayag si Zaldy Co na siya lang ang kakasuhan ng plunder at pagkatapos eh si Martin Romualdez ang nakatakas. Di ba? Yan yung mga tanong. Bakit? Yan. Paulit-ulit natin yan. At nasaan na si Martin Romualdez? Nawawala na. Itinatago na nila si Martin Romualdez. Itinatago na ng pinsan niyang bangag. Ha? Ganon ang nangyayari. Kaya, bago tayo lumundag sa kung saan, tapusin muna natin ito. Iharap ninyo yan. Oh. Abay, kunin ninyo si Zaldy Co. Nakuha nga ninyo si Teves doon sa bansang wala naman tayong extradition treaty, hindi ba ga? Oh, nakuha nyo. At naiuwi dito sa Pilipinas dahil walang pasaporte. Bakit hindi nyo magawa ito kay ano? Ba't hindi ninyo ito magawa kay Zaldy Co? Dahil ayaw ninyong gawin. Sapagkat madadamay kayong lahat, lalo na itong bangag na presidente natin na ito. Di ba ga? Ay kung talaga, kunin ninyo si Zaldy Co kagaya ng ginawa ninyo kay Arnolfo Teves. Gawin ninyo yun. Kung paano ninyo ginawa yun, di namin alam. Ha? At hindi ko alam. Pero kunin ninyo. Huwag kayong magmukhang inutil sa usapin nitong si Zaldy Co. Wala eh. Lalong nagmumukhang tanga ang ating presidente at nagmumukhang inutil ang administrasyon na ito. Or should I say, patuloy ninyong ginagawang tanga. Ano ha? Patuloy na nagtatanga-tangahan itong si PBBM at patuloy na ginagawang inutil ang Pilipinas o ang administrasyon ito. Kasi sinasadya nila ang lahat. Kasi ala silang ibang pwedeng gawin kundi ganun lang. And that is to protect Martin Romualdez. No, not Zaldy Co. It's not to protect Zaldy Co. It's to protect Martin Romualdez at ang pamilya nito. At ang presidente mismo. Yun naman ang punot dulo niyan eh. Di ba ga? Kaya ngayon, Hindi, lalo silang nagmukhang na, wala, talagang, kaya ngayon, kailangan nilang ilihis ang usapin. No? Kailangan nilang ilihis yan. So, wala na silang ibang maisip gawin kundi maglundagan patungong Davao City. Para ang pag-usapan na pag-usapan ni Davao City, magalit ng magalit ang mga tao sa Davao City at sa buong Pilipinas against dito sa mga taga DPWH nito. Yun ang kanilang play, yun ang kanilang baraha ngayon, ano, yun ang kanilang laro ngayong panahon na ito, sa mga sandali nito. Kaya sa mga kagaya ko, huwag tayong tumigil. Huwag nating alisin sa ating mga kwento kung nasaan na at hanapin lagi natin itong si Martin Romualdez. Sapagkat kung hindi natin hahanapin si Martin Romualdez, eh hindi natin mapapansin, nakatakas na yan. Remember ha, ang sabi ng Bureau of Immigration, ha, ang sabi ng Bureau of Immigration, ang deputy spokesperson nito, ano ha, Mabalaka yata yun, hindi ako nagkakamali. Ang sabi niya, eh, basta't ma-comply yung mga requirements ng BI, ay yung mga nasa ilalim ng ELBO o yung tinatawag nating Lookout Bulletin Order ay pwede hong umalis ng Pilipinas. Kaya tinatanong natin, nandito pa ba? Hindi niya masagot. <laughs> Nakalabas na ba ng bansa itong si Martin Romualdez at ang kanyang pamilya? O, hindi na pag-uusapan, hindi rin humaharap doon sa sesyon sa sangguniang ng mababang kapulungan. Anyari? Nag-uunti-unti na. Bandang huli, pag lahat sila ay nakasettle na, yan, saka nila dadalhin o dadakpin si Zaldy Co at mag-isang bubuhatin ni Zaldy Co ang lahat ng mga kasalanan. Yeah, and ako. What they're doing right now in Davao, this is just a diversionary tactic para hindi tayo magtuon na naman dito sa ICI. Di ba? Tama, lahat sila nandun. Lahat sila nandun. At di ba ga? Si Davao City Mayor Benjamin Magalong eh, wala na sa ICI. Nagbitiw na. <laughs> Ba't kasama uli? What is going on? Kaya tuloy ako nag-iisip din eh. Ano ba talaga itong si Mayor Magalong? Minsan nagdududa na rin ako eh. Talaga bagang straight itong si Benjamin Magalong o gumagawa lang ng kwento para magkaroon ng pera? Ewan, saan tayo pupulutin ito?
Mga kaabante. Gano't ganon man o ano't ano man, ay nagtatanong lang naman tayo. Iniisip kung saan na mapupunta ang usapin ito, bagamat alam natin na walang mapaparusahan. Bagamat alam natin na lahat ng ginagawa na natin ito ay pag-aaksaya lamang ng panahon at salapi. Na. Pero wala talaga silang nais na mapanagot ang mga totoong may kasalanan sa usapin ng flood control project nito. Gagamitin lang kanilang salapi para iligaw ang tao. Pero maraming salamat, mga kaibigan, at sumainyo isa na namang episode ng ating pong programa ngayong araw. Sa ngalan po ng ating mga kasama, yung ating mga kaibigan na sumusuporta ngayon, maraming salamat po sa mga nag-subscribe na at patuloy po nagsishare ng ating programa dito sa YouTube. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos araw-araw. Sa ngalan din po ng ating mga kasamahan, mga kaibigan natin, anuhan, at patuloy na nagbibigay ng lakas sa ating pong sarili, abay, maraming maraming salamat din po. And again, ano ha, sa aking pamilya, thank you very much. Mahal na mahal ko po kayo. Huwag kayong mag-alala, mga kaibigan. Hindi tayo magtatapos dito. Tayo ay nasa umpisa pa lang kung tutusin, hindi baga? Pero, itong pangako ko sa inyo, hindi tayo titigil. Aaraw-arawin nating hanapin si Martin Romualdez. Si Ferdinand Martin Romualdez ay hahanapin po natin araw-araw para malaman natin kung ano nang ginagawa niya at baka tinakasan niya na ng tuluyan ang kanyang krimen. Baka hindi natin maalala, hindi natin mapansin, eh, nag-resign na rin siya bilang congressman. Ano ha? Si Martin Romualdez. Anyway, thank you again and more power. Again, at again and again, hindi tayo titigil sa panggigising ng mga nagtutulog-tulugan gamit po ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.